Alright mga buting-ting, welcome ulit sa ating channel. Ating gagawin ngayon mga buting-ting ay maglagay tayo ng wiring. So, panibagong wiring tayo dito sa ating project na nasunugan. So dito naglabas ako ng panibagong linya papunta sa baba. Ayan. Tapos itong kwarto na to, hindi na magamit yung kanyang linya. So dito ko pinapatagos yung butas punta dito. Yung linya niya, oh, ayan oh, tusaw na. Makikita niyo sa slab ay ano na, sunog na yung mga linya niya. Ayan. Papunta roon. Pagdating dito, ganun pa rin, tusaw pa rin, oh. So hindi ko na malagyan ng linya siguro yan kasi mahirap na. So siguro silsilin, pero matrabaho na. Baka ang gagawin ko, expose na lang ako dito mga kabuting-ting. I-expose ko na lang, gamitan ko na lang ng orange pipe. Tapos naglagay ako ng box dito, junction box, papunta naman sa taas doon sa fourth floor. Diyan ang tagos, oh, sa butas na yan. So yun ang ating ano, mga butingting, ganap sa araw na to. Okay. Ganun lang yung lakas.
Ay, saan?
Dali lang, ano. Okay.
Hila, dahan-dahan.
Hila, oh, dahan-dahan mo lang. Dahan. Okay. Up, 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 up. Dahan, pangaitim.
Yung mahirap na part mga kabutingting, yung magsilsil ng ano, linya. Dito natin padaanin yung tubo. Pasok mula dito sa junction box.